Good day mga ka-farm! Welcome po sa ating munting channel, ang Farming Deluxxe, Cagayan Province. Ito na po ang ating third batch ng mga sisiw. Tara mga ka-farm, at samahan niyo akong hanguin sila sa incubator. Unang layer, ito po yung ating mga native at mga upgraded na mga sisiw, na kung saan heritage yung inahin at native ang tandang. Trinay kong i-breed sila mga ka-farm, sakaling lilimliman nila yung kanilang itlog. Kung mapapansin nyo mga ka-farm, may mga pula-pula sa papel. Naglagay kasi tayo ng pananda sa kanilang mga daliri na sila ay native at upgraded na manok. Ito naman na ang mga pure na heritage chicken natin mga ka-farm. Black Australorp, Rhode Island Red, at saka Barred Plymouth Rock. Meron nga rin pala tayong mangilan-ngilan na Dekalb Brown dyan mga ka-farm. Nandito sa layer na to yung ating mga Dekalb Brown. Ito na sila mga ka-farm. Marami rin ang ating batch three. Pero mukhang masikip sila sa container na pinaglagyan ko ah. Gawan natin sila ng mabilisang brooder mga ka-farm. Hindi kasi pwedeng isama ito sa ating mga second batch na mga sisiw.
Ito na nga ang ating D I Y na brooding pen. Scratch pen nga po pala ito mga ka-farm, na para sa mga sisiw. At tinakpan ko na lang ng sako ang paligid, pati na rin sa itaas. Nang sa ganon ay hindi mahangin at para makaiwas sila sa cold stress. Tara, silipin natin sila at bigyan ng pagkain. Okay na mga ka-farm. Nilatagan ko na lang sila ng papel bilang absorbent ng kanilang dumi. Maraming salamat sa panonood. Huwag nyo nga rin po palang kakalimutang mag-follow, mag-like, at i-share po ang ating video mga ka-farm. Kita-kita po muli tayo sa susunod. Paalam!